Dalawang Pasko ang lumipas na nalustay niya at kasabwat niya ang pera ng bayan. Para siyang Santa Claus ng OVP at DepEd na namimigay ng pera na pinaghirapan ng taong bayan. Pero hindi pinapamigay, mukhang binubulsa pa. In short, yumayaman si VP Sara at ang kanyang kasamahan, habang marami pa ang kumakapit pa rin sa patalim. Itong unting patak ng pera mula sa supposedly charitable programs ay makakalunas sa paghihirap at lalong-lalo na sa karamihan. Pwede na rin sana itong pangtulong at kung hindi sana niya binulsa. This is a crime of the highest order. This is not only a culpable violation of the Constitution, but a betrayal of the trust of the people that had been given to her. Mahigit kalahating bilyong piso. Ilang classroom na sana ang napagawa nito, ilang libro na at laptop sana ang nabili at nagamit ng perang ito. Ilang feeding programs na po, Mr. Chair, ang maaring isinagawa. Hindi ito biro. Hindi biro ang kalahating bilyong piso. Sa laking bagay sana kung nilaan ang perang ito sa lehitimong programa ng gobyerno. Maraming estudyante at mga guro sa pampublikong paaralan ang nagsisiksikan sa masikip at mainit na classrooms. Maaring estudyante ang naglalakad ng ilang kilometro araw-araw at tinitiis ang init ng araw. Yung iba, kailangan tumawid ng ilog para makapasok sa eskwelahan. At ang ating mga guro nagpapatuloy sa pagturo sa kabila ng kakulangan ng resources. Madalas kailangang umutang para matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Dahil kulang ang sweldo, isa sila sa pinagkaitan ng kalahating bilyong piso. Ang bawat mamamayang Pilipino ay ninakawan ng mahigit kalahating bilyong piso, Mr. Chair. It cannot be ignored that the inquiry conducted by this committee gained so much traction from the public. Sinubaybayan po tayo ng taong bayan, especially as the committee continued to uncover anomalies in the disbursement and liquidation of the confidential funds of the OVP and DepEd. Last week, dalawang complaint for impeachment po ang inihain sa Kamara by various groups and various sectors, calling for the impeachment of the incumbent Vice President Sara Duterte.
In both complaints, the incumbent Vice President Sara Duterte was charged with misuse of 612 million in confidential funds as discovered by this committee. The misuse allegedly amounted to a betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, graft and corruption, and all grounds for impeachment of a sitting vice president under the 1987 Constitution. Nung simulan po namin ang inquiry na ito, tulad nyo, hindi po namin inaakala na ganito ang matutuklasan namin. Aayusin po namin ang mga batas na natuklasan ding maraming butas. Kaya may nakakalusot. Habang tinatalakay po namin ang usaping ito, marami ang nasaktan. Marami ang nagsabi kami ay nanggigipit. Hindi po. Ginawa po namin ang aming trabaho. Mahirap, mahirap? Oo, dahil this is about a very popular vice president. There is the greater duty of ensuring public accountability and transparency. So let the chips fall where they may. Maraming salamat po, Mr. Chair.
Are there any other matters that the member would like to discuss? Wala na po ba? There being no more matters to discuss, do I hear a motion?
Next hearing.
Mr. Chair, last manifestation before we end.
Yes, Congresswoman France Castro.
Thank you, Mr. Chair. So, isang last manifestation na lang po, Mr. Chair. Dagdag ito doon sa una ko pong manifestation. I completely agree as to the criminal liabilities of the Vice President Sara Duterte. In addition, I would like to stress na isa rin sa napakahalagang tungkulin natin sa Kongreso, particular dito sa House of Representatives, ang tungkulin natin na simulan ng imbestigahan o initiate ang or investigate or hear ang impeachment ng tinatawag na impeachable officers o matataas na opisyal na hindi maaring tanggalin sa posisyon bukod sa proseso ng impeachment. Kabilang dito ang Vice Presidente noong nakaraang linggo, nag-step 1 na ang 72 individual mula sa iba't ibang mga organisasyon na advocates ng mabuting pamamahala at pananagutan ng mga opisyal.
Layon ng People's Impeachment Complaint na i-impeach si Sara Duterte bilang Vice Presidente ng Pilipinas dahil sa pagtataksil sa tiwala ng publiko kaugnay ng 612.5 million confidential funds ng Office of the Vice President at ng DepEd mula December 2022 hanggang third quarter ng 2023. At ginamit nila ang revelasyon mula sa komiteng ito. Ito ang acts ng pagtataksil sa tiwala ng publiko na ginawa ng Vice Presidente Duterte. Una, pagtataksil sa tiwala ng publiko sa pamamagitan ng kanyang malubhang pag-abuso sa kanyang discretionary power, yung 612.5 million confidential funds mula December 22, 2022 hanggang third quarter ng 2023. Ikalawa, pagtataksil sa tiwala ng publiko sa pamamagitan ng kanyang malubhang pagbabalewala sa transparency at accountability. Ginagawa niyang katatawanan ang proseso ng audit at pag-uutos sa mga subordinate na maghanda ng hindi kapani-paniwalang mga liquidation reports na sinusuportahan ng mga peking accomplishment reports at mga palsipikadong dokumento. Pangalawa, isumite ang mga ito sa Commission on Audit upang suportahan ang kaduda-dudang paggamit ng confidential funds na hindi naaayon sa mga batas at regulasyon na nagdudulot ng malaking pinsala sa gobyerno at mga taxpayer. At ikatlo, Mr. Chair, pagtataksil sa tiwala ng publiko na sa pamamagitan ng kanyang kapabayaan sa tungkulin, sa kanyang sadyang pagtanggi na kilalanin ang congressional oversight sa mga deliberasyon ng mga budget at ang autoridad nito na magsagawa ng mga pagtatanong bilang tulong sa paggawa ng batas. Panawagan natin, Mr. Chair, na i-honor ang pagkilos ng mamamayan na nagsampa ng People's Impeachment Complaint. Ang Vice Presidente ay nananatili sa pwesto, mananatiling may hawak sa public funds. Kung hindi natin tatangnan ang ating tungkulin to impeach official like Vice President na ibinigay sa atin ng Constitution, Mr. Chair. Salamat, Mr. Chair.
With that, Congressman Rodge Gutierrez.
Mr. Chair, a motion to suspend session.
There's a motion to suspend. Is there any second to the motion?
Second.
Duly seconded. Is there any objection? Hearing none, the motion is carried. The committee hearing of the Committee on Good Government and Public Accountability is hereby suspended until further notice.